Rambo, Juday, don't worry. Hindi tayo titigil hanggat hindi natin nalalaman kung sinong gumawa nito kay Gregory.
Sir Eduardo, pero bakit nga ito ginawa nila kay Gregory? Ano bang dahilan nila? Ginawa nila yun sa asawa ko. Simple lang naman ang pamumuhay namin noon eh. Sapat na yung kakasama kami. Na masaya. Na may kapayapaan. Na bago ang lahat ng dahil sa politika. Simula nung pumasok si Rambo sa politika, oras-oras, minu-minuto, nag-aalala ako. Pakiramdam ko, yung isang paa namin nasa hukay. Di ba nangyari na to noon kay Rambo? At ngayon sa asawa ko naman. Ito ba talaga ang sumpa ng politika? Kailan ba ito matatapos? Pag may nag-alay na naman ng isang buhay? Sir Eduardo, bakit naman si Gregory pa? Bakit? Bakit ang asawa ko?
I never wanted any of this to happen, Rambo. I'm sorry na nangyayari to sa pamilya mo.
Wala po kayo kasalanan, Sir Mayor.
Tama si Juday. Nabulag ako ng ambisyon ko na makahanap ng isang mabuti at mabait na leader na katulad mo. Hindi ko na-realize yung gulo na maaaring idulot nito sa pamilya mo.
Sir Mayor, huwag niyo po sisihin ang sarili niyo. Buong puso ko pong tinanggap ang alok ninyo na pumasok sa politika.
Pero kung tungkol po talaga to sa politika, sino po sa tingin ninyo ang gumawa nito kay tatay?
Isang kalaban na may kakayahan.
Pero bakit si tatay? Ba't di na lang ako? Hindi naman ito dineserve ni tatay. Hindi ko mapapatawad sa sarili ko kapag si tatay, kapag di siya makaligtas, hindi ko mapapatawad sarili ko. Hindi ko kaya.
Rambo. Rambo, hindi mangyayari yan. Lalaban si Gregory para sa inyo. Mabubuhay si Gregory. Mabubuhay siya.
Hindi ko kaya.
Hindi naman kailangan madali na maranasan. Basta't huwag bibitawan ang ilaw.